Welcome to CRS Channel!
Pasukin na natin, mga ka-winners.
Dahil naubo ako at sobrang sakit ng likod ko, kaya pumunta ako dito sa BANAHAW HEAL SPA para magpamasahe.
Ito ang kanilang spa center. Actually, member kasi ako dito, kaya dito talaga ako pumupunta. May reservation sila at ito yung number na gagamitin. Pag nagpa-reserve, call na lang kayo sa 0956-027-6698 or send sa messenger nila sa FB. Pwede ring mag-email sa www.facebook.com/banahawcalamba. Mga menu nila sa services, meron ditong, yan, may membership plan sila na personalized card, sarili mo lang. <laughs> 250, family card 500. Tapos, ito yung basic nila. Massage services, 1 hour. Pag member, 350. Pag non-member, 450. Ayan. Huwag na natin isa-isahin <laughs> dahil ang dami. <laughs> Package 1. Ayan ang package 1. Package 2. Package 3. Package 4. Package 5. 1, 2, body scrub, hair spa, shower with steam bath, ventosa, nitibo healing, craniosacral ba yan? Therapy, signature, 5-in-1 healing massage, hot towel, banahaw, tea and or coffee. Kaya 1, 2 kasi ang daming inclusion. Pati itong isa, 1,000.
Pero 900 lang siya pag member. 900 lang siya pag member. Pag non-member, 1,000. Maraming ding inclusions. Kaya, ano pa inaantay nyo? Punta na kayo dito sa Banahaw. Ate, ito, ano po yung ano? May nakita ko dito eh.
Ano po?
Ano ba yun? Teka lang ha. Nitibo. Nitibo. Opo.
Yun yung hot compress, ma'am. Ito yun. Yun yun, ma'am.
Ah, yung nasa taas.
Oo, yung hot compress.
At compress.
Oo, nakakatanggal niya yan ng mga lamig sa likod.
Ay, meron pa pala dito, oh. Ay, ganun.
Oo, yung mga, oo.
Kailangan ko pala yan, no?
Nakakatanggal yan sa likod. Ventusa, yung sumisipsip na damit.
Yung Ventusa common, pero yung Nitibo. <laughs> Meron din kayong Thai, no? Thai massage.
Oo. Oo, yung aming signature 5-in-1 massage. Combination yan ng Thai, Swedish, Toina, Hilot, mga
Why na? Ano po yung Thai na?
Toina, Toina.
Ah, Thai na.
Yung ano, deep penetration ng massage.
Ay, ganun.
Oo, deep penetration ng massage.
Kaya pala sabi ko parang hindi ko familiar. Kaya mga ka-winners, punta na tayo dito sa Banahaw. Kasi ako nakailang balik na talaga ako, promise. May hot stone din po kayo kasi may picture. Masarap yan, hot stone. Pero mga ka-winners, ang pinili ko ay ang package 4, full body relaxation, 1.5 hours, body scrub and hair spa, signature 5-in-1 healing massage, hot towel, Banahaw tea or coffee. Yan. Kasi marami akong libag. <laughs> Gandahin na lang natin yung term. Dead skin daw. Pantanggal ng dead skin. Pero libag talaga yun. <laughs> Salamat po, ma'am.
Thank you, ma'am.
Akyat na tayo mga ka-winners.
Ano ako? Package 4 mamaya.
Ito yung waiting area nila mga ka-winners.
Wow, sarap. Ang maganda sa ganito eh. Ang sarap. 5 in 1. Ay, yung ano, package 4, my body scrub.
Ay, may body scrub.
Dami kong libag eh.
Body scrub pala sila. Yung tsinelas ko. Ano doon? May tatlo pa doon.
Natapos din tayo mga ka-winners at hindi ko na pinakita ang buong kaganapan ng pagmamassage sa akin dahil walang mag-video. <laughs> Actually mga ka-winners, nagdagdag pa ako ng another 30 minutes kasi parang may kulang pa sa nararamdaman ko.
Thanks for watching mga ka-winners! Subscribe, like, and click the notification bell for updates of my new videos. God bless us all!
Nagdagdag din ako mga ka-winners ng hot pack para lumambot ang plema ko sa likod.